Dalawang akyat bahay nanloob sa isang tahanan sa San Manuel, Pangasinan. Aba, nakatangay ng halos kalahating milyong piso ang halaga ng gadgets at mga alahas. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight. Masantos siya kawasan at saka imin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos sa kabusan, Kuyang Angel, masinsinang pagsisiyasat ang ginagawa nga ng San Manuel P N P hinggil sa nangyaring panloloob sa isang bahay sa Sitio Lumboy, Gisit Norte, San Manuel, Pangasinan. Base sa ulat ni O I C Chief of Police Major Tristan Jus David, alas otso kuwarenta ng umaga nakatanggap sila ng report na napasok ng akyat bahay ang tahanan ng biktima na si Missus Charito Andres, kuwarenta y nuwebe anyos. At sa investigasyon nabatid sa biktima na nagising sila at ang kanyang anak na P W D alas dos ng madaling araw nang kumalampag ang sliding window sa kanilang kwarto habang papalabas na ang dalawang suspek na pawang mga nakabunit ng kulay itim, at nang mapasigaw siya tinutukan umano sila ng maikling baril at pinabuksan ang main door. Dito na dumaan ang mga suspek na mabilis tumakbo sa madilim na bahagi patungo sa bukid. Tangay na ang mga ninakaw na gamit gaya ng laptop na may halagang thirty-five thousand pesos, apat na cellphone na may halagang sixty-four thousand pesos, mga alahas na may halagang three hundred fifty thousand pesos at pati ang C C T V na nakakabit sa harapan ng bahay ay tinangay din ng mga kawatan. Nabatid ng mga suspek ay sa sliding window rin dumaan papasok sa bahay ng biktima. Kinuha na ng mga fingerprints ng mga investigador ang mga posibleng nahawakan ng mga suspek sa bahagi ng bahay ng biktima. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo Aris Chartit, nag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Freddy.